Guys, malapit na yung summer holiday, pero wala pa rin tayong hawak na budget. Ano, aalis pa ba tayo? Oo, syempre naman, Teacher Mike.
Oo, syempre naman, Teacher Mike.
Teacher Mike, nagbayad na kami. Guys, tatlo pa lang nagbayad sa inyo. Si Dima, si Kev at Patrick. Eh yung iba nasa na?
Teacher Mike, wala namang problema sa akin yan. Ryan, pakiabot.
Okay, beautiful. Okay, nagbayad na rin si Leila. Ryan, abot mo nga kay Teacher Mike. Thank you. Teacher Mike, akala ko kasi nakalimutan mo na ako eh. Timur, hindi mangyayari yun. Okay, sino pa?
Teacher Mike, ako. Girls, pakiabot naman, please. Bakit hindi ka tumayo dyan? Ikaw yung mag-abot.
Okay, Stella, Shenya, paid. Oh, ikaw Diana.
Eto, Teacher Mike, pakikuha na po.
Diana, tumayo ka dyan. Abot mo sa akin dito. Hindi ka ba marunong tumayo?
Teacher Mike, masakit kasi yung paa ko, hindi ako makatayo. Sorry, Teacher Mike, masakit talaga. Ah, talaga? Masakit yung paa mo. Ang sabihin mo, nakalimutan mo lang magpalda. <laughs> Nakakatawa, tumahimik nga kayo dyan. Wala kasi kayong mga alam.
Diana, tumayo ka nga.
Teacher Mike, sinabi ko na sa'yo masakit yung paa ko. Bakit pinipilit mo ko? Hindi ka ba naniniwala sa akin?
Diana, alam mo, ayoko yung sinusuot mo dito sa school. Eskwelahan to, hindi costume party.
Teacher Mike, lahat naman tayo may karapatan i-express yung sarili natin, di ba? Oh my God, talagang feeling niya Lady Bunny siya. <laughs>
Ano daw yun? Sino daw siya sa tingin niya? Guys, ano bang problema nyo? Gusto lang naman ni Diana express yung sarili niya. Eh ano bang masama kung siya si Lady Diana o kaya isang kuneho? <laughs> Ryan, tama na yan. Manahimik ka na. Okay, Diana, patingin na suot mo. Tumayo ka na.
Pwede ba? Tumahimik kayo? Okay, Teacher Mike, gusto mo makita? Sige. Oo, naka-Lady Bunny outfit ako. Yung ayaw ako makita, eh di wag akong tingnan. Problema ba yon, ha?
Diana, pumunta ka sa school na naka-underwear lang.
Teacher Mike, hindi to underwear. Bodysuit to. Tapos ito, short shorts. Of course, Diana, nagdadahilan ka pa. Anong short shorts? Maliwanag naman sa aming lahat na hindi short shorts yan. Oh, my God, grabe naman.
Oh my God.
Magsusuot ako ng mouse ears bukas. Frogs, pwede ba? Huwag niyo nga siyang gayahin. Bad example siya.
Pwede ba? Manahimik na kayo, Diana.
So, tingnan niyo na ako. Masanay na kayo. Kasi simula ngayong araw, Lady Bunny outfits lang yung isusuot ko. Kung ayaw nyo, bahala kayo. Teacher Mike, eto na yung bayad ko. Teacher Mike, sa tingin ko kailangan mong tawagan yung parents ni Diana. Grabe na to. Hindi tama yung sinusuot niya dito sa school.
Tama, Leila. Tatawagan ko yung mami ni Diana ngayon. Okay, tuloy na natin. Ah... Uh, okay, sino pa yung mga hindi nagbayad? Teacher Mike, ako hindi pa. Ryan, ba't nananahimik ka dyan? Hindi ka pa pala nagbayad. Teacher Mike, hinihintay ko muna sila magbayad, no? Okay, nice. Malapit na makompleto. O ngayon, lahat kayo, ilabas niyo yung mga notebooks niyo.
Nakakainis, Kitty. Pinagtulungan ako ng buong klase, pati si Teacher Mike. Ikukwento ko na lang sa'yo mamayang break time. Okay, bye. Baka makita ako ni Teacher Mike.
Kev, sa summer holiday, gagawa ulit ako ng kabaliwan. Tumigil ka dyan, pare. Last holiday, grabe yung ginawa mo. Ah, ganun? Mas grabe yung gagawin ko ngayon. Alam mo, pare, pag ginawa mo yan, lilipat ako ng ibang kwarto. Kaya tigilan mo yan. Oo na, magsulat ka na lang dyan. Lilipat ng ibang kwarto. Ano pinagsasabi mo dyan? Guys, sama niyo ako sa kwarto niyo. Gusto ko yung mga kabaliwan na ganyan. Ano? Ikaw? Patrick? Wag na lang, no? Alam niyo, pag-uuntugin ko kayong dalawa. Tigilan niyo yan. Ayoko madamay sa inyo, ah.
Alam mo, Ice, na-realize ko, hindi kita pakakasalan. Ayoko sa'yo.
Okay lang, Pizza. Gawin mo yung gusto mo. Break na tayo, di ba?
Ano? Eh, kailan ba tayo nag-break?
Kahapon, di ba nag-away tayo?
Ice, bakit hindi mo naman sinabi kahapon? Sana man lang nalaman ko. Nakasabit pa yung picture mo sa kwarto ko.
Ah, ganun ba? E di punitin mo na.
Oo, gagawin ko talaga yon. Akala ko pa naman mabait ka. Buti na lang break na tayo.
Alam mo, Pizza, may picture ka rin sa kwarto ko. Nakasabit din.
Ano?
Pero hindi ko pupunitin yun.
So mahal mo pa rin ako?
fifty fifty.
Ice, bati na tayo. Sige na. Huwag ka nang pakipot. Hindi ka naman babae. Ahem.
Pizza, ano ba?
Sige na, Ice. Bati na tayo.
Umayos ka nga. May customer, oh.
Sino siya? Unang-una, igawa niyo ako ng hot chocolate. Tapos, sabihin niyo sa akin kung saan ko makikita yung mga bunny cheerleaders.
Okay, gagawin ko na.
Bakit? Sino ka ba? Bakit hinahanap mo yung mga bunnies?
Uy, Pizza, ano ka ba?
Eh bakit sa atin niya tinatanong kung nasan yung mga bunnies? Di ba, Ice? I'm Abby. I'm from the Cheerleaders Organization. Hi, nice to meet you.
O ano na, kau kasi.
Nandito ako para i-coach yung mga bunnies. Nasaan sila?
Ito na yung hot chocolate. Ilang sugar?
Lahat sila nasa lesson, pero pupunta na rin sila dito kasi magbe-break. No sugar, please.
Time na.
Hindi nagsusugar yung mga cheerleaders.
Okay, sure.
I hope pati yung mga bunnies. One teaspoon lang sila.
Shh, Pizza, huwag ka na makialam. Ano ka ba? Pabayaan mo na lang sila.
Okay, hihintayin ko na lang sila dito. Huh. Coach, bakit kailangan ng coach ng mga bunnies?
Ewan ko, baka mag-prepare sila sa competition.
Ayoko siya, masyado siyang strikta.
Pizza, huwag ka na mag-alala. Hindi ka naman cheerleader eh.
Ice, nilalambing mo na ba ako ulit?
Hindi ah, friendly lang ako.
Friendly? Diana, anong nangyari? Pinagtawanan nila lahat yung outfit ko sa lesson kanina.
Ano ba, Green? Hindi ako makakita. <laughs> Okay, tara bilis. Blue ako ah. Okay, red ako.
Guys, hello! Anong masasabi niyo sa mga estudyanteng hindi nagsusuot ng tama dito sa school? Hindi maganda!
Hindi maganda.
Lalo na kung babae!
Well, siguro kung lalaki okay lang. Julie, ano ba?
Julie, ano ba? Imagine niyo, yung isang estudyante dito, nakalimutan niyang magsuot ng skirt.
Oo nga, nakakahiya talaga.
Diana, sino yung mga tumatawa?
Kitty!
Lahat sila. Ha?
Ha? Siya ba yun?
Siya ba yun? Ah! Oo, siya yon. Yung captain ng BUNNY cheerleaders. Nakita niyo?
Grabe, wala talagang gagawing maganda yang si Diana.
Kitty, narinig mo sila? Oo, lagot sila sa akin. Hoy, rats! Huwag niyo ngang pakialaman si Diana. Pwede ba? Huwag niyong pag-usapan yung outfit ko. Wala na ba kayong ibang topic na pag-uusapan?
Anong tinitingin-tingin niyo dyan, losers? Bakit ayaw niyo yung outfit niya? Okay, Kitty, relax ka lang dyan.
Hindi, gusto namin, gusto.
Anong sabi niyo, boys? Gusto niyo yung outfit niya?
Gusto niyo yung ganyang suot, ha?
Yan ang sinasabi ko. Yung mga outfits ni Diana, nakaka-impluwensya.
Tapos yung kulay, ang sakit sa mata.
Makinig kayo, rats. Kung hindi niyo titigilan yung outfits ko, bukas, papasok ako ng walang outfit. Nabasa niyo ba yung Emperor's New Clothes?
Diana, very good. Ganyan dapat. Express mo yung sarili mo.
Kaya tumahimik kayo dyan. Huwag niyong pakialaman yung outfit ko. Isisend ko to sa cover ng annual school magazine. Sigurado mapapahiya yung Diana na yan.
Hindi naman siya mapapahiya kasi wala siyang hiya. Oo, tama. Nawala na talaga siya ng hiya.
Alam niyo girls, grabe na kayo. Ang sama niyo. Hindi na kayo rats. Para kayong mga bubwit.
Anong ibig mong sabihin? Sinusuportahan mo si Diana?
Ryan, pwede ba umalis ka na dito habang mabait pa ako?
Bakit? Hindi naman ako natatakot sa mga daga. <laughs> Smiley, ano ba yan? Tanggalin mo nga yung tengang yan. Bakit pare? May problema ka sa bunny ears ko? Smiley, okay lang naman eh. Kaso, ang weird niya eh. Pwede ba guys, wag niyo nang pakialaman tong bunny ears ko. Kapag nakita ni Diana wala akong suot na ganito, magagalit yun. Mag-aaway na naman kami. Problema na naman. Tapos hindi tayo makakapag-training na maayos. Ano? Gusto niyo ba yun? Wiset, ano ba yung kapatid mo? Under na kay Diana. Ano ba yan? Basketball player na may bunny ears? <laughs> Isa pang makarinig ako tungkol dito sa bunny ears ko, pagsusuotin ko rin kayo ng ganito. Ano? Gusto niyo ba yon ha? Nagkakalinawan tayo? Oo, oh, Smiley. Okay na.
Ano akala ng mga bunnies na yan? Dahil ba binigyan nila tayo ng uniform, susundin natin sila? Nababaliw sila. <laughs> Hi, I'm Abby.
Sino?
Abby, your new coach. Nice to meet you, Bunny cheerleader. Hindi kami bunnies.
Mga frogs kami.
At hindi namin kailangan ng new coach. Ang babastos nila.
Lagi naman bastos yung mga yan eh.
Hindi ko maintindihan. Mali ba yung address na napuntahan ko? Hinahanap mo yung mga bunnies? Ikaw ba yung bago nilang cheerleader coach? Oo, ako yung champions coach. Mga the best lang yung tinatrain ko. Wow, cool! Kung gusto mo, tatawagan ko sila.
Green, huwag ka na makialam.
Bakit, Dima? Gusto ko magka-problema yung mga bunnies, okay?
Bagong coach, sigurado malaking competition to.
Hello, Diana. Nandito na yung bago niyong cheerleader coach. Nandito siya sa cafe. Ah, Abby, sorry kanina.
Gusto mo bang maging coach namin? Sabi mo mga the best lang yung tinitrain mo.
Kami yung champions dito. The best cheerleader sa school. Oo, totoo yon.
Hoy, mga sinungaling.
Shh! Ready na kaming mag-training ngayon kung gusto mo. Hindi naman kayo mukhang champions. Tsaka naka-green kayo. Siyempre mga frogs kami!
Siyempre, mga frogs kami.
Naka-green!
Green, anong coach? Niloloko mo ba kami? Ano pa nga ba? Niloloko tayo niyan. Girls, hindi ako sinungaling. Ayan siya.
Oo, hindi siya sinungaling.
Oo, hindi siya sinungaling.
Ayan yung coach oh. Ayan oh.
Hello girls, I'm your cheerleading coach. I'm Abby.
Ah, hello.
Bakit kailangan namin ng cheerleading coach? Actually, okay naman kami kahit walang coach. Very good yung performance nyo sa last championship. Kaya pinadala nila ako para i-train kayo to make you champions.
Oh!
Oh, cool! Great! Okay girls, pwede kayong uminom ng one hot chocolate at a time. No sugar. Love ko talaga yung mga coaches. So anong gagawin natin? Wala kaming training ngayong araw. I want to meet your team. Gusto ko kayong makita mag-training. At bakit hindi kayo naka-uniform? Ah, you want to meet our team? Hindi kami kumpleto ngayong araw. Wala sila. Nasa laundry yung uniform namin. Wala kasi kaming training. Ice, hot chocolate, no sugar. Abby, kami laging naka-uniform. Hindi namin inaalis yung uniform namin.
Hindi namin inaalis yung uniform namin.
Lagi naming suot. Kahit nasa shower, naka-uniform kami.
Shenya, anong sinasabi mo dyan?
Oh my God, I'm so happy. May coach na yung mga bunnies. Pahihirapan sila. Hindi na sila magyayabang. Tama ba ako, Dima?
Green, huwag kang ganyan. Hindi maganda yan. Okay nga yan eh. Magiging champion sila dahil sa coach nila.
Girls, eto na yung hot chocolate nyo. No sugar. Thank you, pizza.
Thank you, pizza.
Okay, no sugar. Pwede nyo nang inumin. Oh my God, lagot na. Thank you, Abby.
Thank you, Abby.
Ah, Coach Abby, lagi mo bang titikman yung pagkain namin tulad ng ginawa mo? Oo, hanggat hindi kayo nagiging champions. Okay, three minutes. Three minutes? Tapos? Kararating lang namin sa cafe. Three minutes, tapos magte-training na tayo. Wow, streak! Gusto ko yan.
Girls.
Girls, kailangan din natin ng coach. Anong coach? Magcha-champion tayo kahit walang coach. Okay, girls, nasan yung gym nyo? Okay, Coach Abby, ipapakita namin.
Okay, Coach Abby.
Oh my God, Yana! May bagong coach yung mga cheerleaders. Kailangan isulat ko to.
Mga pakialamera talaga kayo. Wala na kayong bukang bibig kundi mga bunnies.
Ryan, journalist si Layla. Interesado kami sa lahat na nangyayari dito sa school, okay? Oh, ano Ryan? Narinig mo yung sinabi niya?
Leila, may nakalimutan ba akong sabihin?
Wala, Yana.
Okay, bestie.
Mga bubwit.
Boys, tinitignan niyo ba yung student na nakalimutan magpalda, ha? Tama ba ako? Alam niyo guys, ang chichip niyo! Ginagawa niyo yan habang nandito kami, ha?
Julie, ano bang pakialam mo? Di ba iniwan mo na ako, hindi na tayo nagde-date? Oo nga, hindi na namin kayo mga girlfriends, kaya wala na kayong pakialam.
Kailangan ko ding inote to. Nag-break up yung mga losers dahil tinitingnan ng mga boys yung babaeng hindi nagpalda.
Leila, sandali. Hindi naman yan yung reason bakit nag-break sila.
Mas interesting kung yun yung isusulat ko. Well, okay naman tong gym. Kaya lang ang dami kong dapat ayusin. Coach Abby, eto na. Naka-uniform na kami. Ready na kami mag-training. Okay, I see. So gusto niyo tong uniform niyo, ha? Yes, Coach!
Yes, Coach.
Tsaka bago tong uniform namin. Kitty? Eh, ang suot mong tenga, kasama ba yan sa uniform niyo? Coach Abby, itong Lady Bunny ears na to, kasama sa image ko.
Ko.
Magagalit siya kapag pinakialaman mo yung tenga niya. Okay, mamaya na natin pag-usapan yan. So itong mga pom-poms, bakit? Isa lang ba yung gumagamit nito? Di ba dapat lahat kayo meron? Ah, Coach Abby, lahat naman kami merong pom-poms. Yung ibang cheerleader kasi nakalimutan nila, yung iba na wala na. Don't worry, Coach. Mag-order kami ng pom-poms. Dapat lang. Kailangan bago para sa lahat.
Okay, ipakita niyo na yung training niyo sa akin. Yung training namin?
Yung training namin, ngayon na.
Ngayon na? Coach, dalawa lang kami ni Diana.
Coach, dalawa lang kami ni Diana.
Oh, hi girls. Anong balita? Tara na girls, mamasyal tayo. Oh, may bago kayong kaibigan. Hi, ako si Max.
Boys, siya yung bago naming coach. Huwag ka maingay, Max. Oo, stricta siya by the way. Girls, distraction yung relationship sa cheerleading. Boys, umalis kayo dito.
Oh, wow.
Okay, boys, hintayin niyo na lang kami sa labas.
Problema yan, babe.
Oo, kahit kami nabigla.
Bye, girls. Bye, Coach Abby.
Close the door. Girls, ipakita niyo na kung anong kaya niyong gawin. Okay, sure, Coach Abby.
Okay, sure, Coach Abby.
Guys, nakakashock, may bago kaming coach. Mukha siyang hindi cool. Baka pahirapan niya kami sa training namin. Okay, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes, guys. I love you, bye.
Bye, guys!
Bilisan na natin, baka magalit siya. Ano pang hinihintay niyo? Ang tagal.
V I C T O R Y Victory!
Itaas niyo yung mga kamay niyo.
Bunnies!
Don't bend your knees. Ano ba?
Bunnies are the best!
The best.
Bunnies are the best!
Energy! Energy! Walang dynamics!
Victory!
Ano ba yan? Yan ba yung pinagmamalaki nyo? Akala ko ba champions kayo? Very disappointing.
Okay, Coach! V I C T O R Y Victory!
Alam nyo, rats, kung hindi nyo titigilan yung outfits ko, bukas na bukas, papasok ko sa school. <laughs> Sino?
Sino?
Wow, cool! Kung gusto mo, tatawagan ko sila.
Green, ano ka ba? Huwag kang makialam.
Bakit, Tima? Maganda nga yun eh. May coach na sila. Mahihirapan. Oh, you want to meet our team? Kaya lang hindi kami kumpleto ngayong araw. Tsaka yung uniform namin nasa laundry. Naka... Ay...